You must have stepped on many, many, many toes. Natatandaan ko, si Bayani Fernando, 3 buwan lang siya bilang DPWH secretary kasi ayaw siya mag-play ball. Eh kayo, 3 years na kayo. Andiyan pa kayo.
First, I
Siguro, everybody hates you.
get very good support from the president. No?
Okay.
Importante yun.
In other words, sa iyong pananaw, eh, sincero siya.
<laughs> I fully agree and we are fully committed to reducing corruption.
But if he was so sincere, why does he want to keep the pork barrel?
That was my first instruction.
Inaalis lang niya ang pangalan.
That's another, that's not, no.
Inalis niya yung, abolish the PDAF, pero andiyan pa yung pork.
Hindi naman, hindi naman. I don't think it is the same banana.
Oh.
May nagtanong, paano kami ngayon? Wala na yung PDAF, wala na yung pork barrel namin.
Yung mga kongresista, oo.
Paano kami? Kongresista nagtatanong.
Oo, parang
Ang sinagot ko sa kanila, ganun ba? Wala na bang pork barrel? Salamat naman. I cleared with the president, ganito po ba yung patakaran? Kung naka-line item dyan at gusto nilang pagawa at hindi nasa ating specification, wala sa programa natin, pwede ko bang i-refuse to implement?
wala sa programa natin.
Sabi niya, yes.
Oh, at least may konting hope.
Oh, halimbawa, gusto niya farm to market road na 150,000. Bibiyakin niya across all the barangays. Anong magagawa kong farm to market sa 150? Eh baka driveway lang ni barangay captain yun.
Wala. <laughs> Ganyan ba talaga ang nangyayari dito sa mga pork barrel? Ang resulta ng mga saliksik, yung pork barrel, miski walang corruption, eh hindi nagko-contribute sa development.
Winnie, ang pananaw kasi, no, may pangangailangan talaga yung local communities na hindi na-identify nung mayor dahil maaaring wala siyang pera or nung governor dahil kulang yung IRA nila. So, ang pinupuntahan si congressman.
Eh di ba miyembro sila ng mga development councils na ito?
I guess the political reality is different.
Hindi, gusto nila mangurakot. <laughs>
Hindi naman siguro lahat.
Oo, eh bakit ko kayo nakita dun sa Luneta?
Ayaw ko naman. <laughs>
Oh, hindi, ay,
As I said, I'm against corruption in any form, whether it is pork barrel, whether it is from other sources.
okay.
Babantayan ko talaga yan. Makikipag-away ako riyan.
So what will happen, for example, tapos na si Pinoy, meron dumating na talagang corrupt na president, o ano mangyayari?
So,
Balik ang ligaya.
well, we try to institutionalize and put it into our procedures, no?
How? Aha.
But those procedures can always be changed, no?
So anong...
Example, clear example ito. Dati-dati, pag nag-bid ka, no, kailangan sumulat ka sa implementing agency. Tinanggal ko yun. Bakit ko inalis? Kasi pag sumulat ka, magkakaalaman kung sino yung magpa-participate. Bakit mo kailangan sabihin pa si kay ganito na, oy, sasali ako dyan? Okay? So, Isasangkot pa yung tao namin, no?
Aha.
Pupuntahan pa nung isang contractor, oy, sino ba yung sumali dyan para makausap ko na? Lulutuin na namin yan, ako na mananalo rito. Okay? Ano kalakaran dati dyan? This is what they are saying. At alam ng mga tao namin yan. Ang kalakaran dyan, yung mga sumasali lang na tinatawag lang sahod contractors, walang intensyon manalo yan. Paparticipate lang ng magpaparticipate.
Doon sa,
At kung sino yung mananalo, magtatabi ng 3%, ipamumudmud dun sa mga natalo.
ayan ang nangyayari.
At yung 3%, ipamimigay dun sa membro ng mga empleyado namin na back members.
Wow.
Okay? So alam ko yan at sinasabi ko sa kanila yan, hintuin nyo na yung practice na yan.
Hindi ba, pero meron rin practice na yung mga <clears throat> inyong mismong mga empleyado sa DPWH, meron pa pala silang contracting firms, yung mga kanilang relatives or et cetera.
That's correct. Eh kaya nga sinasabi ko sa kanila, pwede ba? I need good contractors, but you cannot be an employee and a contractor at the same time. Mangontrata na lang kayo, mas malaking kikitahin nyo.
Umalis na kayo rito.
Umalis na kayo dito.
Sumunod naman sila.
May mga umalis.
Meron ba kayong kinasuhan?
Meron ng mga nakasuhan, meron ng ongoing, meron na dismiss na.